Hi there! Kung meron kang CLIQQ Wallet dyan, i-convert na natin yan into real money. Okay, sa mga naghahanap ng way o paraan kung paano makakonvert yung kanilang CLIQQ, yan, meron na po tayong solusyon kung paano. Paano? Mag-message ka lang sa aking official verified account sa Facebook or sa other social media platform. Yung link nun ay ilalagay ko po sa YouTube box descriptions o dyan sa pinned comment section para hindi ka na mahirapan maghanap. Okay? Conversion rates natin. Mababa lang po, siguro nasa 20% to 22% or pwede rin 25%. Depende po yan sa market. Yung CLIQQ kasi is ginagamit lang siya sa convenience store katulad ng 7-Eleven. Yan. Actually, for 7-Eleven use purposes lang naman talaga siya. Ginagamit lang talaga ang CLIQQ para kapag bibili ka ng mga product sa 7-Eleven ay pwedeng magamit yun. So, katulad ng bigas, katulad ng mga groceries, ayan, dilata, marami pang iba. Pwedeng gamitin yung CLIQQ Pay, ipangbayad yun sa mismong 7-Eleven store. Pero, kung gusto mong i-convert yung CLIQQ Money or CLIQQ Pay ay hindi siya pwede. So, ang paraan para ma-convert yan ay pumunta ka sa mga traders. Isa na po ako doon sa mga traders ngayon. I-PM nyo sila or PM nyo ako directly para matulungan ko kayo. Okay? Tanong, may mga nagpa-trade na ba sa akin? Since 2022, nag-start na po ako dito. So, marami na po tayong transaction noon pa. Yung mga pag-convert ng CLIQQ to GCash, Load to GCash, marami pang digital money na pwede natin i-convert into real money. Ayan. Ipapakita ko dito yung mga services offer na ino-offer ko. Ayan. So, yun lang naman. Mabilis ang video lang naman to. Tinuruan ko lang naman kayo kung paano natin ma-convert yung CLIQQ Wallet nyo ngayong 2025. Kung nagustuhan mo tong video na to, huwag kalimutang mag-like, subscribe dito sa channel ko para updated ka sa mga susunod na video natin. Okay, yan lang. Paalam!